Pero yung bundok na ito mga ka-rides is hindi naman ganun kataas.
Elevation natin is one hundred seventy-two. one hundred seventy-two meters.
Mm.
So pag aakyatin natin ito, nasa one hundred seventy-two above sea level.
Above sea level.
Oo. Pero medyo maasol talaga siya. Kaya, pero maganda ito kasi ano, cardio workout din ito.
Mm.
Yan para sa atin dahil matagal na tayo <laughs> hindi nakapag, nakapag, uh, akyat-akyat ng bundok.
Kaya nga, oh.
Ah, may plano kami akyatin yung Bahilig.
Yeah.
So abangan nyo guys yung mga adventure namin ni J P Mondelo Vlog.
Yeah.
At ano, three kilometers. So, wait, three kilometers siya.
three kilometers pata yung pataas.
Uh, three kilometers, three point four kilometer. Tapos nasa one hundred seventy-two meters above sea level yung ating bundok na ito.
Mm.
Pero may isang pinaka may peak dito na talagang ma-amaze ka sa ganda ng view. Kasi nga ito ay three hundred sixty-five view or three hundred sixty I mean ng uh, some part ng bundok na to na makikita mo yung three hundred sixty view ng Puerto Princesa and the mountain view na meron dito.
Mm. Sa taas. Yun. Ah, ano ba yung magandang naidudulot ng pag-hiking sa kalusugan natin?
Um, kidding aside, syempre nakakalayo ka sa problema. <laughs> Hindi, nakaka-relax siya, honestly.
Mm.
Uh, maganda sa kalusugan kasi cardio workout ito.
Cardio workout.
Okay. Pag nagtatrabaho tayo, nakaupo tayo, nagmumotor tayo, walang gaanong exercise. exercise. Ito, napapa, napapagana niya yung, yung metabolism mo.
Mm.
At the same time, yung cardio, it means mas uh, nagkakaroon ka ng resistensya sa katawan.
Mm.
Siyempre, pag malakas ang resistensya natin, iwas tayo sa sakit. In a one way, para i-burn yung fats natin, ay itong mga ganitong hiking, trailing dito sa Magarwak.
Mm, tama.
Umaga or hapon, maganda gawin dito kasi Ma-imagine mo makaburn ka lang.
Mm.
Kasi one hundred calories, three hundred, five hundred, malaking tulong na. O, tingnan nyo yung mga memorya ng mga taong umakyat dito.
Ah, okay.
<laughs> Soul.
Natanggal. <gasps> Tanggal na yan.
Soul ng kanila sapatos.
Okay.
Yan. Siyempre, stress reliever. Para sa akin na nature lover, magandang bagay ito minsan na makalayo sa stress sa natural na mundo.
Stress.
At dito makakapag-isip-isip ka, makakahinga ka, makakapagpahinga ka.
Oo. Mm.
Although nakakapagod, katulad yan, <laughs> hinihingal tayo. That's part kasi this is what we love to do. Yung pag-akyat ng bundok, adventure, at sabi ko nga, peace of mind, happiness of the soul.
Ayun.
Ayos.
Ayos. So yun mga ka-ride, so malapit na tayo sa ano, sa taas ng Mount Magarwak. Yung sabi ni Motoride na nasa three point five kilometers daw to, papun-, paakyat. So, ayan. Pero ang ganda ng view mga ka-rides, grabe. First time ko makaakyat dito. Grabe mga ka-rides.
Ganda na oh.
Ganda ng araw. So malapit na tayo mga ka-rides sa tuktok ng ano. Medyo pataas na talaga oh. Okay. Mount Magarwak. Alright. Ah. Ito na. Wow, ang ganda pala dito.
Sir.